Okay, hello, hello. Good evening, good evening. Yes, latest update natin, S M YULO Premier, Barangay Santo Domingo, Santa Rosa, Laguna. Wow! Okay, ay March twenty-six, twenty twenty-five, araw ng Miyerkules. Oras ay seven oh seven na po ng gabi. Wala dito sila kuya, oh. Dahil natatakot ako dumaan dito sa overpass eh. Overtime sila kuya. Ah, latest update natin, S M YULO Premier, Barangay Santo Domingo, Santa Rosa, Laguna, Tagaytay Road po. Ayan sila kuya. Ingat, ingat, ingat mga kuya sa pagtatrabaho nyo. Yan oh. Wala dito sa Bukana eh. Nasa may gitna sila. Wala tayong best picture of the day. Ayan. Doon nag-uumpisa na rin sila eh, sa bandang dulo. Yun oh. Lawak. Ayan, latest update. S M YULO Premier, Barangay Santo Domingo, Santa Rosa, Laguna. Ayan, yun, yung may naglalakad sila, kuya. Wala dito sa Bukana. Maganda sana kung meron sa Bukana. Ayan sila kuya eh. Ingat, ingat, ingat mga kuya. Ayan, nagkaroon tuloy. Ingat, ingat mga kuya. Nababa sa basement. Ayan, may tao na sa basement, oh. Yan, basement po yan nasa loob. Yan si kuya may karga. Okay, ingat, ingat mga kuya. Mas maganda pa magtrabaho sa gabi kaysa sa umaga kasi di ganong mainit. Yan. Okay, okay kuya, dali. Yeah, yeah, yeah. Best picture of the day.
Ito pa oh. Na sila kuya oh, dito sa may banda dito. Okay, thank you for watching po. God bless po. Ingat po tayo lagi. Maraming salamat. Latest update natin S M YULO Premier, Barangay Sto. Domingo, Sta. Rosa, Laguna, Tagaytay Road po. Tuwa naman sila kuya oh. Ingat, ingat, ingat mga kuya. Yun sila kuya oh. Okay, thank you for watching. God bless po. Ingat po tayo lagi. Maraming salamat.